Boss, kung yung Tallano Gold ang hinahanap mo, it doesn't really exist. Kaya pakiremove na yung mythical item na yan sa iyong checklist. Kaya nga kung ang paniniwala mo ikaw ay makabayan, makabayad ka daw, sabi ng mga taong gising na sa katotohanan. Sa bagay, marami silang confidential activities. And it makes sense kung sakali na gagamitin nila yan para madagdagan ang kanilang intelligence. Kasi mahihina sa intelligence ang mga na-hire nilang troll center agents. Kaso ang problema, POGO doesn't exist anymore. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, napatanong po talaga ako kung na-recruit na nga ba ni Kalbo the Recruiter si Boss Toyo para maging isa sa mga magpapabango sa ating speaker. Imagine si Boss Toyo, namimili lang yan ng kung ano-anong mga bagay sa kanyang pawn shop tapos nasa SONA. Di ba? Anong pakay mo dun, boss? Naghahanap ka na magbibenta sa'yo ng gold bars? Boss, kung yung Tallano Gold ang hinahanap mo, it doesn't really exist. Kaya pakiremove na yung mythical item na yan sa iyong checklist. Kaya nga kung ang paniniwala mo ikaw ay makabayan, makabayad ka daw, sabi ng mga taong gising na sa katotohanan. Nag-rhyme lang po ako, okay? Pasensya na po kayo. Mannerism ko po kasi ang mag-rhyme. Pasensya na po, umaatake na naman. Este, umaatake na naman. So let's talk about this, mga idol. The Marcos administration daw is seeking a confidential and intelligence fund of ten point two nine billion pesos for twenty twenty-five.
What the?
A sixteen percent decrease daw from this year's C I F worth twelve point three eight billion, according to Budget Secretary Amenah Pangandaman. Wow! In fairness, nahiya pa sila sa taong bayan dahil pinababa pa nila ng sixteen percent ang C I F nila for twenty twenty-five. Eh di cute, di ba? Ako guys, naiintindihan ko kung saan nila gagamitin ang C I F or Confidential and Intelligence Funds na yan, ha? Pero doon ba talaga nila yan gagamitin?
Oh no!
Sa bagay, marami silang confidential activities. And it makes sense kung sakali na gagamitin nila yan para madagdagan ang kanilang intelligence. Kasi mahihina sa intelligence ang mga na-hire nilang troll center agents.
Imagine, basura yung nagbabayad sa kanila pero sinusuportahan pa rin ng mga taong kulang sa intelligence. Alam nyo guys, mga legendaring bopols na walang dignidad at walang prinsipyo lang ang masisikmura pa yan. Dahil wala sa kanilang halaga ang dignidad at prinsipyo dahil mga dakila lamang silang mga bayaran.
Tama.
Kaya kung bulagers ka at member ka ng troll center agent na nagbo-volunteer ka lang, ang masasabi ko lang sa'yo boy ay kawawa ka naman. Imagine no, sobrang dami na nilang bayarang bulagers at mga troll center agents. Pero bakit parang nasasapawan pa rin sila ng mga tao na gising na sa katotohanan? Dahil pansinin nyo ang mga post na binibida si speaker at visionary leader, mas nangingibabaw yung mga nagtatawanan. Senyales lang yon na hindi na po nila tayo maiisahan. Ganun ba talaga kabaho ang administrasyong ito para kailanganin nila ng libo-libong troll center agents at bulagers na magpapabango sa pangalan ng mga to? Yun na ata ang pinaka-pathetic strategy na ginawa ng isang pulpolitiko. Ang puriin siya ng mga bulagers at troll center agents na binabayaran lang ng mga to. Okay sana kung ang binabayad sa mga troll center agents at bulagers nanggaling sa mga sarili nilang bulsa. Kaso hindi. Kaya ang taong bayan na ang bahala sa inyong humusga. At guys, balita ko di raw dumating ang attorney ng POGO sa hearing ah. Alam nyo ba kung bakit irrelevant nang umattend ang attorney ng POGO sa hearing na yan? Kasi ladies and gentlemen, POGO doesn't exist anymore. Alam nyo ba yan? Niloloko tayo ng gobyernong ito nang sabihin ito ng visionary leader natin.
At ngayon po, naririnig po namin ang malakas na sigaw ng taong bayan laban sa mga POGO. Disguising as legitimate entities, their operations have ventured into illicit areas furthest from gaming, such as financial scamming, money laundering, prostitution, human trafficking, kidnapping, brutal torture, even murder. The grave abuse and disrespect to our system of laws must stop. Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned.
Wow! Standing ovation silang lahat nang sabihin niya ni visionary leader, no? Grabe. Kaso ang problema, POGO doesn't exist anymore. Alam niyo ba kung bakit mga idol? Dahil ang POGOs have ceased to exist since twenty twenty-three pa, when PAGCOR renamed it I G L or Internet Gaming Licenses.
Oh
So there were no more Pogos to speak of since then. So nung twenty twenty-three pa lang mga idol, wala na pong POGO. Pero bakit itong term pa rin na to ang ginagamit ng media, law enforcement at ng Kongreso? Dahil ba alam nyo, nakapakipakinabang pa rin ang mga to sa ekonomiya natin? Kaya iniba nyo lang ang pangalan from POGO to I G L para kunwari may nagagawa kayong maganda sa bayan natin? So meaning niloloko po talaga tayo ng gobyernong ito. Nung nagkaroon sila ng palabas nung SONA na pinatotal ban ito ni Pangulo. Ano nga ulit sabi niya?
Kailangan nang itigil ang panggulo nito sa ating lipunan at paglalapastangan sa ating bansa. Effective today, all POGOs are banned.
Wow! Total ban of POGO, pero hindi ang I G L. What the F, di ba? Harap-harapang panluloko ang ginagawa ng gobyernong ito sa mga tao.
Tama.
Grabe naman po kayo. Mapapailing ka na lang talaga sa galawan ng gobyernong ito eh. Kaya nga ang malaking question ko sa gobyerno ngayon ay, niloloko nyo ba kami? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.